Narito ng Bantay Bagyo Ulat Panahon sa La Union. Puspusan ng sinasagawang paghahanda ng Provincial Government of La Union sa paparating na bagyong Uwan sa probinsya. Ayon sa PAGASA, inaasahang mararamdaman na ang epekto ng bagyo sa probinsya gabi ng Linggo o hanggang madaling araw ng Lunes. Inaasahang magdadala ito ng malakas na hangin at pag-ulan habang binabagtas ang probinsya. Dahil sa inaasahang epekto ng bagyo, itinaas na ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Red Alert status ang kanilang Emergency Operations Center upang paigtingin ang pagbabantay ng response teams at mga koordinasyon. Muling nagpulong ang iba't ibang miyembro ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC para sa Pre-Disaster Risk Assessment Meeting na pinangunahan ni Special Assistant to the Governor Mark Christopher Ortega. Kabilang sa mga dumalo ang iba't ibang opisina ng PGLU upang pag-usapan ang mga paghahanda ng mga ahensya, kabilang ang pag-preposition ng mga rescue assets, heavy equipment, deployment ng mga personnel, supply ng relief packs at mga gamot, mga pangangailangan ng bawat bayan at pagtukoy sa mga landslide at flood-prone areas sa mga bayan. Sinuspindi na rin ni Governor Mario Eduardo Ortega ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pampribadong paaralan sa probinsya sa Lunes upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante. Tiniyak din ng telco companies na nakahanda na ang mga krudo na magpapagana sa mga gensets ng cell sites upang matiyak ang maayos na linya ng komunikasyon. Tiniyak naman ng mga electric companies na agad silang magde-deploy ng kanilang personnel sakaling mawala ng supply ng kuryente. Kanselado na rin ang paglalayag ng anumang uri ng sasakyang pandagat at pagpapalaot ng mga mangingisda. Pinag-iingat rin ang mga Elyucanos na naninirahan malapit sa dagat na manatiling alerto at lumikas na sa ligtas na lugar dahil sa inaasahang banta ng storm surge na aabot sa 3 metrong taas ng alon. Binabalaan rin ang mga residenteng nakatira sa mga lugar na may banta ng pagbaha at pagguho ng lupa na maging handa at lumikas na sa mga itinalagang evacuation. Patuloy ang paghikayat ni Governor Mario sa mga Elyucano na magla Union agkaysa sa paghahanda para sa paparating ng bagyo. Ito ang Bantay Bagyo Ulat Panahon para sa La Union.